Yun na nga, may announcement na yung speaker na parang, oh, ah, dito na siya, dumating na siya mga around five, ah, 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 yung mga, tapos, if you can read body language, the eyes, you know, obviously, she's trying her best to lie. Talagang hinahanap niya yung parang, ah, ah, ah. They can't even straight up their answer. Kasi usually, di ba, pansin niyo pag nagsasalita sila, napaka-confident, parang, oh, direct to the point, yung, yung parang ganun-ganun pa, di ba? Yung parang, ha, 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 yung mga ganun. Eh, pag sa ano na, pag si, about na sa asawa ni B B M, wala na, parang, ah, actually, ah, hindi nga nila masagot. Saan ang live stream? Nasaan ang, again guys, kasi knowing na, knowing na she's socialite, mak- mahilig siya makipagsosyal, mahilig siya ng mga, may video, videographer pa siya parate, susunod-sunod sa kanya, nasa buntot siya parate ni B B M, 'di ba? I, I will not say anymore his last name, their last name. It's, you know, hindi nila, I, I, I cannot call them like that anymore. Mga walang kwenta. Ba? Tapos, siguro talagang dina, ano nila eh, parang para maging ma-avoid yung issue kay Duterte din, hinuhold pa nila ng masyado yung issue na yan sa kay Lisa. Kasi para ang mga tao, hati yung opinion. Either na kay Duterte, na kay Lisa, ganun. Ganun ba? Kasi yung, obviously, tinatago nila. Ah, ah, halata sa body language eh. Mahilig siyang, mahilig siya sa picture, mahilig siya sa ganito. At saka, hello, it's, it's already social media, ano na, world ngayon. It's a so- social media world, marami ng content creator. Ikaw, eh, kung ikaw, content creator ka, vlogger ka, alam mo kung paano mag-upload ng picture. You know, at saka meron din siyang secretary na can upload her, you know, draft pictures na nandyan lang sa phone niya. You know, oh, let's upload this Monday, this is Tuesday, this is Wednesday. You know, scheduling post ba? Pwede naman yan ah. You know, hindi naman tanga yung mga tao ngayon. Di ba? Just the fact, mahilig siya sa events. Okay? Kararating lang niya galing ng L A dahil nga, di ba, meron kuno movie um, premiere, mga ganon-ganon. Pero, pag dumating ka na ng galing sa ibang bansa, automatically interview, o kumusta na yon, yung mga ganon, ganon. Di ba, follow up ba? Follow up. Eh, ba't wala? Kung dumating siya Monday, ano na ngayon? What? Friday na ngayon dito sa U S. Diyan sa Pinas, Saturday. Ang layo. Diyos ko naman.